Ayan. Ngayon, ako'y palabas. Nagpapaalam ako kay Amo dahil kailangan ko na namang ihatid itong mga basura namin. Yung recyclable materials. Ito, plastic at mga paper. Tara guys, samahan niyo ako at tayo mag-recycle. Tayo pupunta sa 6. Ayan. Ayan, bitbit ko na. Ate. <laughs> Mag-adto ko sa 6. Bye-bye. Mag-adto ko sa 6. Magpang basura. Kapitbahay ko. <laughs> Vlog-vlog, te. <laughs> Bye-bye. So, ayan, ako ay pakuha na ng lift para bababa. Saglitan lang to, mabilis lang to kasi kailangan ko magmamadali dahil magmamarket daw kami ni Amo. So, kaya yun, bibilisan ko ito. Ayan yung dalawang bag natin. Kasi sayang din naman, di ba? Araw-araw tayong kumukuha ng newspaper just for fun lang, pang content. Another content. Mag-recycle tayo ng matter basura. So, bye-bye muna. Mamaya ulit sa. So, at ayan, tayo pababa. Kukuha muna ulit tayo ng lift. At salamat at tinulungan ako ni Mamang Guard para magbukas sa door. Kasi, syempre, ang daming bit-bit natin. <laughs> Left and right. Pero, tignan nyo guys. <laughs> Inano pa rin na nakahawak ng cellphone. So, alright. See, mamaya sa labas. So, ayan, tayo kukuha ulit ng lift. Tayo pababa. Alam nyo guys, tumingin sa akin yung guard. <laughs> Siyempre, oo, diba? O, tingnan nyo guys. Pak, ang Inday, basurera. <laughs> Tara guys. Guys, alam nyo, ang weather ngayon dito sa Hong Kong ay may bagyo. Itong bagyo na to is galing pa to ng Pinas. Siyempre, pag may bagyo sa Pinas, siyempre, dadaan rin yan. After sa Pinas, dadaan rin dito sa Hong Kong. Ganun yun. So, alright. Dito na ako sa ground floor at maglakad na tayo saglit at tayo pupunta dun sa Eastern Street. Ayan yung guard. Siyempre, yung guard. Pag makita tayo, tutulong niya magbukas. So, ayan. Siyempre, tutulungan tayo magbukas ni Manong Guard. Alright, nandito na tayo sa labas at ito yung mga basura na hawak-hawak natin. So, ngayon, ayan, maglalakad lang tayo. Diyan lang, oh, Center Street. Ayan, Center Street. Eastern Street, tapos baba lang tayo kunti. So, ayan, samahan ninyo ako. Oh, ayan, nagsimula na po yung ulan. Siyempre, ayan. So, bilisan natin para makapag-vlog-vlog pa tayo. Ayan, so kailangan ko palang buksan yung umbrella ko guys kasi parang malakas na po talaga yung ulan.
So, alright. Kailangan ko munang buksan yung umbrella ko. At syempre, ako'y mag-stop muna dito. Ayan yung dalawang basura natin. O, di ba? Pak. Diyan lang yung 6, guys. Ayan. Syempre, kung nanood na kayo ng vlog ko last time, is alam nyo na kung saan. So, stop over muna tayo at kailangan natin kukunin ang ating mahiwagang umbrella. Tcharam! Kasi nga sabi ko, may bagyo. So, ayan. So, paano pa natin mahahawakan yung cellphone ngayon? Camera natin para lang magpag-vlogan. Diyos ko. So, alright guys. So, mamaya na dun tayo sa loob kasi syempre, kung isasama ko pa kayo habang ako naglalakad, so paano ko mahahawakan yung dalawang bag na yan? So, ayan. So, okay. See you mamaya. Oops! Nandito na tayo guys. So, ayan na yun. Nirate ko muna itong gamit ko. Ayan yung dalawa. Tapos, tingnan dun sa loob. Ang daming mga tao. So, kukunin ko muna, i-get ready ko muna yung card ko, syempre. Tapos, ang daming tao, guys. Ang daming nagre-recycle. So, may pilahan pala ngayon. So, pila-pila muna ang Inday. So, kukunin ko lang yung membership card ko para mamaya is magka-points tayo. Diba? So, tara guys. So, ayan na. So, kailangan nating pumila. Pila, pila, pila. Patay tayo kay Amo. Aray ko. Kay Amo, sabi ko sa... So, guys. Ako'y, isang machine lang. Ay. So, parang may activity pala sila, guys. Ewan ko. Paano ka? Ah, okay. So, I can use the other one. So, ayan guys. So, tara, samahan ninyo na ako. At syempre, ako'y magtitingin. Mag-swipe muna ako ng card. Ayan. Alright. Tapos, translate to English. Syempre, kasi hindi naman tayo Chinese. Lagay ko muna ulit yung... Hindi naman tayo Chinese. So, syempre. So, ayan. Lagay na muna natin yung plastic. Actually, sinaparate ko na yan. Alam ko na kung saan yung mga plastics. So, ayan. So, then, these are may English, guys.
Please select the recyclable type.
Mapang niya, plastics. Mix. Yeah, mix. Yeah.
Please select.
Okay, no.
Please place your recyclables on the weighing platform.
So, okay. Oo, I
Please select the recyclable type.
Tapos, itong bottles, glass bottles. Yan, glass bottles, guys. So, ayan na yung glass bottles. So, no container.
Recyclables on the weighing platform.
Confirm. Add others.
Please select the recyclable type.
So, lagay ko muna dyan. Ito. Can. Ito naman ay can. <laughs> Metals.
Please select the type. Place your recyclables on the
Yeah, 1 point lang.
No, this one no. Not for recycle.
I know.
This one no.
Ah, okay. Sorry. <laughs> No for recycle. Ito naman are paper. All are paper, others.
Please select the recyclable. Please select the type of.
Paper. No container.
Please place your recyclables on the weighing platform.
Got 35 points.
Okay, confirm.
Confirm, yes.
Complete.
No more. Yeah, complete.
Complete. Do you need this husband? Do you need the bag?
Yeah, this one I put again next time. Thank you. So, luckily, the man helped us to segregate, charot, segregate. <laughs> Kasi siya nang nagtulong. So, ayan yung mga points ulit. At ewan ko anong ginawa nito, ba't ang daming tao dito. So, I'm waiting for the bag, charot. So that next time, if I will collect another bag, garbage. Thank you, Pangyao. Okay. So, I get back my bag, my plastic bag. So, that's all. Ayan, paper, bottles. Paulit-ulit lang, no? Siyempre, dahil today is rainy day, so meron na naman silang umbrella dryer. Tapos, ewan ko anong ginawa nila dito, ba't ang dami-dami nila. I think may activity. So, alright, let's go out. I'm done with my mission. <laughs> Charot. I'm done. So, you can see that. Oh, the man is pushing a lot of bottles. Ala, lahat is plastic bottles. So, alright. So, let's go, guys. Let's go back to our house. To my employer's house. Actually, guys, dito lang sa baba. Ayun na yun, oh. Ayun na yung tower namin. Ayun, oh. Ayan, yan. Kita nyo. So then, let's go up. Let's climb up the hill. Charot. Dahil pabundok talaga ito. So, ayan, itapat ko muna sa akin at para mag-end na tayo ng ating video-videohan. So, ganun lang kabilis, guys. So, diba? So, why not to segregate your garbage? Charot. So, mag-recycle, diba? So, green, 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 green. O, diba? <laughs> Nag-help ka na to save our environment. Charot. <laughs> Tapos, nakagain ka pa ng points. Just for fun lang naman, guys. Kasi ano lang, libangan ko na rin ito. Siyempre, makalabas ka ng bahay. And then, makapag-vlog ulit, makapagdaldal ulit si Inday. So, dyan lang yung amin, guys. So, kita nyo yan, yung name niyan, Island Crest.
So, ganun, pabugso-bugso lang yung ulan. Ngayon naman is nag-stop na naman yung ulan. So, kuya, oh, ang ingay ko dito sa labas. So, buti na lang hindi sila maninita sa atin kahit gaano pa man tayo kaingay. So, nandito na tayo sa baba ng building namin. Oh, hinihingal ako. <laughs> Kahit nasisigaw ka pa dito, guys, walang pakialamanan yung tao. Pero na lang dun sa mga sensitive talaga, charot. Wah! <laughs> So, alright, alright. <laughs> So, alright guys, I have to end my video. So, kung tinapos mo yung video na to, maraming maraming salamat. Thank you for supporting this vlog. But if you haven't subscribed, subscribe na ganun. If you haven't subscribed to my channel, kunz Regina Vlog, and follow to my Facebook account, Regina Ruben Sabroso, please follow and subscribe. And if you like this video, please kindly hit the tiny bell button para ma-update kayo sa lahat ng mga video ko. <laughs> And then, tumawa siya sa akin. Kasi syempre, nag-vlogan tayo. So, alright guys, bye!